Good morning mga kabreed, good morning sa inyong lahat. Ito, samahan niyo ako mga kabreed sa paglalathala sa panibagong video natin tungkol sa pag-aalaga ng manok, fowls, chickens, roosters, backyard fowls, backyard breeder at lahat na patungkol sa mga pagmamanok mga kabreed. So ayun mga kabreed, ang ating Boston Black. Tara, mag-share tayo sa ating mga idea ngayong araw na ito and then mag-intro muna tayo mga kabreed. Mga kabreed, nag-cording tayo, naglagay tayo sa scratching pin ng ating mga alagang manok pero hindi natin sila nilalabas mga kabreed dahil ang ulan niya ay pabugso-bugso. Pero dito sa gagawin natin mga kabreed, maghapon na sila dito. Maghapon na sila dyan. At ang ginawa natin dahil sinelect natin yung mga may mga behavior na pamamalo mga kabreed, mayroon silang nananakit sila ng mga breeder kagaya ko mga kabreed, tinatabihan natin sila ng babae. Ayon sa prosedyong ginagawa natin, ang isa sa pagpapaamo ng ating mga alaga mga kabreed ay ang pagpapapares sa kanila temporarily. Kada mag-cording po nila, kailangan mabago natin ang behavior nila na pamamalo. So tinatabihan ko sila ng babae mga kabreed after feeding mga kabreed. So ayan sila mga kabreed. Oh. Tara, samahan niyo ako. Yan po ang ating ayan oh, yung nabawasan natin, napungusan natin na ano, kilso mga kabreed, 1/2 kilso po yan. Tapos pinarisa natin siya ng Tornado Hatch mga kabreed. Ayan oh. Yung purkaling natin ng babae mga kabreed. Ayan. Itim ang tahid niya ng babae na yan. Itim ang tahid, yellow ang paa, itim ang tahid, tapos dark ang mata mga kabreed. Tapos yung half kilso naman natin na sinibalang, ayan o. Ayan siya. Malaki pangangatawan. Tapos pinungusan natin. Ayan o. Rhino type ang kanyang itsura mga kabreed. So ayan siya. High station. Tapos malaki yung pangangatawan niya, malalaki yung buto niyan mga kabreed. So pinapungusan na sa atin yan ng ating si Sir Jonathan dahil sa kanya na yan po. Tapos ito naman po yung ating Tornado Hatch mga kabreed. Ayan o, yung puti ang tinga na Tornado Hatch mga kabreed. Ayan o, puti ang ano niyan, tahid. Puti ang tahid. Tapos ang pinares natin mga kabreed ay ang Boston Black mga kabreed. Ayan o, yung itim. Itim ang mukha, itim mga lahat itim mga kabreed. Tapos ano siya, yung balat niya is puti mga kabreed. So Milsim, galing yan sa Milsim Black. Tapos sa krinos natin sa Boston. Tapos ayan na siya mga kabreed, oh, Boston Black mga kabreed. Tapos ito yung isa naman natin na pinapares mga kabreed. Ito yung pinaka matanda na natin na pasisiw mga kabreed. Hindi mawala-wala yung pamamalo niya mga kabreed. Kaya ayan, sinama na natin siya sa priority natin siya sa pagpapaamo. Ang pagpapaamo na ginagawa natin ay ang pagtatabi nga ng inahin. So tinisting na natin siya ng himas-himas sa gabi, himas-himas lahat. Wala talaga. Hindi talaga nagpapalit mga kabreed. So pero hindi tayo sumusuko. Ito na naman ang proseso natin. Iba na naman ang laging pagtatabi sa kanila ng babae mga kabreed. Para mabago yung behavior nila. Yung tipong hindi lagi ako yung nakasanayan nilang paluin mga kabreed, hindi ako yun. So yun. Tapos ito mga kabreed, yung ating Boston Sweater. Ito naman si Boston Sweater mga kabreed, mabait talaga to siya. Yung kay galing kay Sir Skittles Game Farm. Ayan, ang laki na ng pangangatawan niya kabreed. Tinatabihan ko siya ng babae. So kabreed, para masanay din siya. So malaki kasi masyado pangangatawan niyan. Sobrang ano na niya, sobrang bilog na ng pangangatawan niya. Kaya kailangan din siyang paanuhin ng babae mga kabreed. So ayan kabreed, ang ating Boston Sweater mga kabreed. Galing kay Sir Skittles. Tapos ano na yan siya, 2 years old mahigit na. Tapos ito naman yung street comb natin kabreed, oh. Pinarisa natin ng white kills mga kabreed. Yung sinibalan natin na babae. Ayan oh. Sota yan mga kabreed, sota. Sota yung babae dyan. Tapos itong ano natin is itim ang tahid niyan. Yung pula na yan. Itim ang tahid po yan. So ayan oh, mga kabreed, oh. Pinapakita ko sa inyo mga kabreed ang ginagawa ko ukol sa aking pag-alaga. Yung tipo pong base lang sa kung ano nga nakikita kong kailangan ng aking mga alaga or kailangan gawin para sa mga hindi kaaya-ayang behavior nila mga kabreed. May mga behavior po kasi yung mga alaga natin mga kabreed. Meron siyang stages ng pamamalo. Tapos pag hindi mo na-treat ng tama is ayun na, nagiging sistema na nila sa buhay nila mga kabreed. Ayan ating mga backyard mga kabreed. So tuloy-tuloy lang tayo sa pag-share. So ngayong araw mga kabreed is bala kong ayusin yung mga patong ano nila, apakan. Gaya niya no, mga apakan. Ayan guys. Tapos ito i-refill natin yan ng ano, ng painuman sa mga naka-range natin mga kabreed. Ayan. Ayan, simpleng ano lang. Medyo mahirap ang sitwasyon kasi panay ulan. Ngayon lang uminit na naman, tapos mamaya na naman ito, uulan na naman mga kabreed. So ayan no. Hindi na tayo maarawan kasi may trapal na tayo dito. Hindi na maaraw-arawan siya. Tapos ayan. Pero okay naman, dry na dry yung ating lugar kasi hindi nga napapasok ng tubig or hindi na ulanan. Mataas lang ang moisture niya mga kabreed. Medyo mapresko lang sa area natin pero hindi siya yung basa mga kabreed. Ang basa kasi na lugar isa hindi maayos sa manok mga kabreed. Madali magkasakit ang manok sa mga basa na ano na lugar na kanilang apakan mga kabreed. So ayan, no? Simpleng ano lang, paglalathala lang tayo. Tapos yan yung mga kabreed, Yung mga kinis natin. Ayusin din natin sana yung mga sako-sako na yan. Kaso napakadaming kailangan gawin mga kabreed. So dito lang muna tayo. Ang importante, ma-priority natin na mailagak ang ating mga alaga sa kanilang cording area or scratching pens, tapos makapagkahig-kahig, makapag-exercise sila, tapos ma-repair natin or maayos natin ang konting problema na nakikita natin sa kanila na kanilang pamamalo mga kabreed. So common na common yan pag hindi maayos ang pag-aalaga mga kabreed or hybrid ang alaga mo, medyo ano, may bloodline or may linya mga kabreed, isa ayun nga ang problema. Nagkakaroon sila ng behavior na ganyan. Pero nawawala naman yan kasi lahat naman ng broodcock ko mga kabreed, lahat ng broodcock ko ganyan sila. Talagang pinagtitiisan natin. 4 na taon nating inalagaan. Ano talaga doon ko masasabi mga kabreed na stages nga yun nila. So dati halos hindi mahawakan, pero nung medyo may edad na, nakalipas na yung behavior nila or yung pagiging ano nila ganon, nawawala naman mga kabreed. So okay na sila ngayong hawakan kahit alanganin mga kabreed, kahit lugon sila, nahahawakan ko sila. So ayan o, palugon na rin kasi ito, kaya nagsisimula na rin siyang magdepensa sa sarili niya. Hindi ho ano yung pamamalo mga kabreed. Titingnan nyo rin yung sitwasyon ng inyong mga alaga. Baka naglulugon yan or baka ano, may something sa kanya. Kasi ang pamamalo ng ating alaga mga manok is dumidepensa lang yan sa kanilang nararamdaman. Pag hindi maganda ang nararamdaman nila, kagaya ng pagpapalit po ng balahibo mga kabreed, ayan po ang nagiging nangyari. So ayan. So mamaya mga kabreed, pagkahapon, kasi buong araw ito sila dyan, buong araw sila dyan makakapaglakad-lakad, makakapagkahig-kahig. Bukas naman, iba naman. Pag mayroon na naman tayong pagkakataon at oras mga kabreed, ganyan na naman sila. Tapos pagsulit natin, dahil papakainin natin sila sa hapon, isa ano, hihimasin din natin. Tapos another himas na naman sa gabi para mawala yung mga ano na yung behavior nila. Nasa pagtsatsaga lang po yan ang pag-aalaga ng manok. Hindi ho, wag mo hong sukuan ng manok mga kabreed. May kulang ka lang sa ginagawa mo sa iyong mga alaga, kaya ganyan sila. May mga hindi ka gusto sa kanila dahil hindi mo na-apply sa kanila ang tamang pag-aalaga mga kabreed. Ganun lang. So depende naman. Kung susukuan mo mga kabreed, hindi ka na makakapag-breed ng maayos. So hindi mo ma-repair ang behavior ng ano mo, ng mga alagang manok mga kabreed. Mababait po ang mga alagang manok natin. Nasa kung paano lang natin sila palakihin mga kabreed. So ayan sila oh. Huwag nating sukuan ng mga ganyan. Ayan mga kabreed, oh, maraming salamat sa pagsabay sa munti nating update. Maingay ang mga alaga nating manok kasi siyempre mga kita ng mga babae yan, oh. Ayan, kasama na yan sa pag-aalaga ng manok yung ingay nila mga kabreed. So kailangan pasensyoso ka talaga sa lahat ng bagay. Kasi yung mga alaga mo, hindi yan computer, hindi yan gadget na kung anong gusto mo, yun agad sila mga kabreed, oh. Tuloy lang tayo. So maraming salamat sa inyong pagsabay at panonood dyan mga kabreed. Hanggang dito na lang ang munti nating update. Hopefully mga kabreed, lagi kayo nasa maayos na kalagayan po. Thank you po.